Yeah. Mga isugi big boss kay wa kay kuha ron. Wala mga tatsa yung pakpak niya mga kabay. Duwa na mga kabay, no? Ayun. Ayun na mga kabay. Uh, release na yan dito mga kabay. Hmm. Gawin na tong pinakawais mga kabay. Hmm. So ayan, pa-release na ng papa ko mga kabay. So ayan na mga kabay, set up natin si Big Boss. Lagyan muna natin ng pugad-pugad at saka pulot mga kabay.
So walang nakalapit kay Big Boss dito mga kabay. Si Burabura, eh, yung pangati natin isa, yung dinala ko yung under training, siya yung nakahuli. Galing doon sa taas yung mga alpas mga kabay, hindi dito. Kaya paghuni ni Burabura doon sa taas, nakadali siya mga kabay. So tingnan natin ang setup niya mga kabay. No? Kunin muna natin Big Boss mga kabay. Set up tayo ulit. Doon ko sinet up si Big Boss. Tapos si Burabura mga kabay ay doon mga kabay. Doon siya nakadali mga kabay. So tingnan muna natin yung si Burabura mga kabay, no? Ayan. Isang malaking alimokon mga kabay. So ayan po yung mga balahibo sa nahuli niya mga kabay. Ayan po. So baka videohan natin to sunod mga kabay. Medyo magaling na siya ngayon mga kabay. Malakas na humuni. Ilang beses ko na to sinabak sa under training. Eh mahina mga kabay. Minsan humuni, minsan hindi. Kaya palagi ko siyang ano, uh, pagka maghanda ko kay Big Boss, dinadala ko siya mga kabay. Para masanay talaga siya. Nagtiyagaan ko lang mga kabay kasi napaganda yung huni niya. Yung mga kabay. <clears throat> So lagay muna natin dito mga kabay. Ayan yung pulot niya mga kabay. Nakahuli siya. Ayan mga kabay, matapang na si ano mga kabay, Burabura. So kunin natin yung nahuli ni Burabura mga kabay.
Ayan po yung nahuli mga kabay. Oh. Napakabata pa dito mga kabay. Ayun yung paa niya. Oh. Medyo maitim pa yung mga paa mga kabay. Inakay pa ang liit mga kabay. Oh. Itong nahuli ni nahuli ni Bura-Bura mga kabay. Ayan. Tiningnan nila. Oh. So paimburin natin. Ayan. Uh, isugi Big Boss kay wakay kuha ron. Bura-bura. So para masanay talaga siya mga kabay, no? Tumapang. Gusto ko dito itong dalawa, si Big Boss at saka si Bura-Bura, ay napakalaki yung mga huni mga kabay. Mas pugi pa si Bura-Bura mga kabay. Oh. Kay kay Big Boss. So release natin ito mga kabay. Oh, ang liit ng alimokon na ito mga kabay. Oh. Isang inakay pa mga kabay. Maitim pa yung paa niya. So release natin to dito mga kabay. Kasi dalawa to kanina mga kabay. Uh, hinahanap na to mga kabay na kasama niya. So wala pong tatsa yung pakpak mga kabay. Oh. Ayan oh. Wala pong mga tatsa yung pakpak niya mga kabay. Kaya release ko na to mga kabay. So ayan na mga kabay, no. Ayun. Ayun na mga kabay. Ang bata pa niya parang nagiging wise mga kabay. So ayos mga kabay, no? At uh, may ginawa naman tayong wise na alpas mga kabay. So subukan natin mag-sit up kay Big Boss mga kabay. Yung alpas kasi kanina ay dito sila sa taas mga kabay, doon. Si Big Boss doon ko nilagay. Si Bura-Bura doon. Eh doon galing yung mga alpas. Dito kay Big, kay Bura-Bura mga kabay, bali dalawa yung nakalapit sa kanya. Si Big Boss dyan, wala talagang lumapit. Walang alpas nga galing sa baba. Galing dito sa taas mga kabay. So ito, eh daanan to mga kabay papunta doon sa bahay namin. Doon sa kabila. Yan.
So set up tayo ulit mga kabay. So ayan mga kabay, no. Uh, set up natin si Bura-Bura mga kabay. So hanap tayo ng kataguan mga kabay. Sana umuni.
So ayan na mga kabay. <clears throat> uh, si Burabora na muna yung video natin mga kabay. Ayan. So hanap tayo ng kataguan mga kabay. Burabora yung under training natin mga kabay. So ayan mga kabay, no, at uh, wala pong galawan si Burabora dito mga kabay. Puro tapang lang po yung ipinakita niya dito mga kabay. So more training pa mga kabay, no, para kay Burabora. At least nakahuli siya mga kabay at uh, nakita po natin na, na humuhuni na siya mga kabay. So more training pa talaga mga kabay para sa under training natin na si Burabora. Yung gusto ko lang sa kanya, eh, medyo malaki yung huni niya mga kabay at uh, medyo mabilis pa kay Kabig Boss mga kabay. So ayan po mga kabay, no, at uh, uh, maraming salamat po sa panonood ninyo mga kabay. So shout out sa lahat ng mga vlogger dyan mga kabay ng mga alimokon. So mabuhay po kayo at uh, God bless po sa atin mga kabay. Bura-bura mga kabay, bago ang training natin. So abang-abangan nyo lang dito mga kabay, no. Ayan.
Ayos mga kaabay, nadali natin. Isang lalaki sa baba. So bali walang pulot si Big Boss. Yung mga alpas galing doon. Ito yung humuni kanina mga kaabay, pero medyo yaya yung huni. Ang laking alimokon, isang lalaki mga kaabay. So sa bahay natin ito pakawalan. Grabe. So ganito talaga yung galawan sa under training mga kaabay, no? Patalon-talon lang, ah, wala pang masyadong ano, ah, galawan. Ayos mga kaabay. Andun lang sa baba si Big Boss mga kaabay. Oh. Halos magkita lang sila ni Bura-Bura. Nakalapit. Ang ganda mga kaabay. Oh. Isang lalaki mga kaabay. Oh. Yung nadali natin. Grabe. Ang ganda mga kaabay. Oh. So, masanay na to si Bura-Bura mga kaabay. So, unti-unti na natin siyang ano, uh, unti-unti na natin siyang gawing pangati mga kaabay. Para ho, uh, masanay talaga siya mga kaabay, no. Gusto ko kasi dito eh malaki yung huni mga kaabay. Malakas humuni ito kayo na mga kaabay, kaso medyo yaya yung huni, hindi ko kursunada. So release natin ito mga kaabay. So ayan yung nahuli namin kayo na mga kaabay, no, ni Bura-Bura. So nilinisan ko na yan at saka nilagyan ko na yan palatandaan mga kaabay. So release namin yan dito mga kaabay. Yun yung malakas humuni mga kaabay na medyo yaya. Yung hindi pa ako nakaset up ay humuni na yan mga kaabay. Buti nga na ako nagilanan.
Ay, dun dun. Nagkuha
Napakalaking alimokon mga kaabay. At uh, isa po siyang lalaki.
Mata. Pero kung ta uya do ko
Kuan eh.
di da kalakal gay.
Ayan mga kaabay. Oh. Napakalaking alimokon to mga kaabay. At uh, isang lalaki mga kaabay. Oh.
Yung mararagama.
Oh, napakalaki ng tuka niya at saka napakalaki ng ulo mga kaabay. Ito yung malaki yung huni kina na medyo ano lang talaga yung huni niya mga kaabay. Medyo yaya mga kaabay. Ayan. So dito i-release niyan mga kaabay.
Dia pala pasagdan.
Dito siguro pang pikas.
No kay dyan din.
Isang magandang alimokon to mga kaabay. Oh. Tingnan niyo mga kaabay. Oh. Ang laki oh. Isang lalaki mga kaabay.
Hmm.
Oh. Ang tapang ng mukha.
Mara.
At saka may palatandaan na to sa paa mga kaabay. Ayan.
Hmm.
Ayan o. Maganda din ang himbis kaliskis dito mga kaabay. Ayan po. So may palatandaan na yan mga kaabay. Maputi yung kuko niya mga kaabay. Halos lahat ng kuko niya ay maputi. So pwede sana ito gawing pangati. Kaso dito lang kasi yan nahuli mala-, mga kaabay, malapit lang sa bahay. Kaya release na yan dito mga kaabay.
Hmm.
Gawin na itong pinakawais mga kaabay.
Hmm.
So ayan, pa-release na ng papa ko mga kaabay.
Hmm.
Balag naman siya.
Ha?
So ayun na mga kaabay. Ang lakas lumipad. <laughs> Walang tatsa. Walang tatsa yung pakpak at saka yung ano niya mga kaabay. So ayan. May ginawa naman tayong wais mga kaabay. So swerte ng mga alpas na yun at uh, tayo nakahuli mga kaabay. Huli sila mga kaabay pero ligtas pa din. Yung ginawa natin sa kanila ay gawin lang silang wais mga kaabay. So maraming maraming salamat po sa panonood ninyo mga kaabay, no? At uh, God bless po sa atin mga kaabay.